Media platforms ko like yung Facebook fan page ko at ito pong TikTok account ko upang maging daan sa pagdi-disseminate o pagsaspread ng mga What's up, madlang people? Siguro po meron sa inyong mga nagtataka o inaakalang na-hack po yung TikTok ko dahil ang laman po ng TikTok ko ngayon ay puro mga tungkol dun sa bagyo dito sa Pilipinas. Well, hindi po. Sinadya ko pong i-extend muna yung mga social media platforms ko like yung Facebook fan page ko at ito pong TikTok account ko upang maging daan sa pagdi-disseminate o pagsaspread ng mga balita tungkol sa Pilipinas at most specifically sa Metro Manila dahil dito po sa bagyo sa ating lugar. At ayun po, ina-extend ko po muna itong mga accounts ko para mas marami-rami ang ma-reach ng mga impormasyon at ng mga balita sa kasalukuyang sitwasyon natin dito sa Metro Manila dahil po sa bagyo natin. So, ayun po, huwag po muna kayo magtataka. So, post lang po muna ako sa mga GVGV o playtime na mga contents para magbigay daan sa pagsaspread ng mga information and the current news about the situation here in the Philippines, especially sa Metro Manila dahil po sa bagyo natin. Dahil alam niyo naman po, magmula nung nawalan po ng prangkisang ABS-CBN, eh nalimitahan na po yung mga balita na nakakarating sa iba't ibang lugar, lalong-lalo na dun sa mga lugar na malalayo at kinakailangang maabutan ng mga balita at mahalagang impormasyon. So ayun po, I decided to extend my social media platforms like my Facebook fan page and the TikTok account para makapagbigay sa inyo ng mga karagdagang impormasyon at balita. At pag okay-okay na po ang panahon, so babalik na po ulit tayo sa mga GVGV contents. So yun lang po. I love you, madlang people.